Samantala, tiniyak ng Pangulong Bongbong Marcos na nakatutok ang P N P at ang Department of Justice sa mga pagdinig ng Kongreso hinggil sa Duterte War on Drugs. Kasunod ito ng pagdalo ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng House Quadcom at maging sa Senado. Sa isang ambush interview, sinabi ng Pangulo na tinutukoy na ng mga kaukulang ahensya ng gobyerno kung ano-ano ang mga pananagutang legal ni Duterte sa kanyang mga binitawang pahayag, partikular sa isyu ng E J K.
Testimony that was given yesterday uh, really uh, will be will be taken in and will be assessed to see what uh, in, in, in legal terms uh, what is the real uh, meaning and uh, consequence of some of the some of the statements made by P R R D. Now, if that will result in a case being filed here in the Philippines, we will just have to see. The, the D O J will have to make that assessment.